So ayan po mga madya, nakakabit na yung carb. Yan po ay YTX. YTX po yan. So ayun yung carb, yung luma. Ang problema nun ay hard starting. So ito po yung nakaset up ng copy racer. Yon, what's up sa inyo mga madyer? Welcome to another video. So for today's video ay papakita ko sa inyo yung ating bagong project na gagawin. Conversion po ito ng isang motor. Ayan, meron tayong throttle cable na TMX. TMX po ito. Tapos meron tayong Takasago carb, carburetor ng TMX din. At ito po ay isang manifold. So ayan, wala lang siyang kasamang nut. So madali naman gawa ng paraan yan. So ito po ay i-convert natin sa YTX. So ito yung kanyang karburador. So ito yung nabuksan ko na kanina. Chinek ko. Ayan, ito yung karburador. Yan, karburador po ng TMX155. Ayan. So ilalagay natin or ikakabit sa YTX125. So ang problema po ng YTX ay hard starting na. Ayan. Ito yung kasamang hose sa fuel, ito yung sa yung dito. Ang parang breather. Dito yata yan. Ayan, ganun. Okay. Ayan po mga madyer, ito yung ating mga gamit. Tatlo. Ito ay sa TMX na 155 lahat. So ito ay puputulin natin dito. Itong parting ito. Puputulin natin yan.
Ito lang ang ating puputulin dito sa may part na ito. Ito. Tatanggalin natin to para maging katulad nung sa YTX. Okay? So ayan po mga majer, putulin na natin, no, gamit ang grinder. Dahan-dahan lang sa paggamit at baka tayo ay madisgrasya. Kailangan ay maalam kayong humawak ng grinder. Yan, ganun lang ang paggamit. Kaya fast forward na natin mga majer para tapos agad. Kasi matagal-tagal ko din yung pinuputol at ako ay nag-iingat. Ayan mga majer, kakabit na natin. Ayan o. Ito yung pinutol ko kanina. Dito natin ikakabit yan o. Ayan. Lagyan natin ng nut. Higpitan natin gamit ang 10 mm na yabe.
Pa. Ay, dami inibigyan ni Mama yung tapoy.
Hindi ka bibigyan.
Oo. Meron ditong tapay. Mama ditong papa.
Wala. Wala pa.
Bibili na lang ako.
Ah, maya.
Gusto ba yung bago mo?
Ayun.
Kuha pera.
Tanggalin natin ito.
Tignan natin yung piston. Yan.
Papa, alin bang bibilihin ko? Papa, nasa na yung dos?
Kakabit natin dito sa cable.
Papa, dos.
Alin?
Yung dos, bibili ako. Dos. Bibili ako dos, dos.
So, ayan.
Bibili ako, Papa. Bibili ako.
Ito lang yun mga majer. Oh.
Bibili, bibili.
Okay. Okay. Oy, dito ka. Ay, dini na.
Ito, nakuha ko, Papa, dos. Doon nabili.
Saan ka man pera?
Dito sa iyo. Doon bibili.
Yan.
Joke lang, bibili ako. Papa, nakalak.
<coughs> Ha?
Kalak ng tindahan.
Nakalak? <laughs> Ay, sarado. Pag nakalak.
Merong tao doon.
So, ayan mga madyan, nakakabit na yung carb. Kabit natin tangke. Eh, lintis at kumuha na ng bata ng pera sa bag.
Hindi. Hindi. So ayan po mga madya, nakakabit na yung carb. Yan po ay YTX. YTX po yan. So ayun yung carb. Yung luma. Ang problema nun ay hard starting. So ito po yung nakaset up ng copy racer.
Basura ba diyan? Basura.